Yun. Black. Ano, ano. 3,000. Order. Masimpaya ida dyan, mabalinan. Yun, nya. Diyan. Napuskol, di aparte. Napuskol. Sumula, no. Hindi diri lata, wanay. Niya pay. Ikat. Sige ba yung imagine ikat dyan?
Sir, sir, isla domino man.
Ha? Mino di malet pa.
Umuna iba, atoy? Kurang. Ay, galakan to, jay. Ibagam ni Sadam, Moreno, kanton. Ay, oh, pala nyo, ala nyo amin ay, tapno makalinisan. Para di porma. Ay, no, ikkaten nyo na kita. Nya ba, sabay yo batan? Abay. Ay, awan, gayam, kurang mo lang. Nga mabuhusan namin ti kuan na ta. Sakto pa kakuan na no bigat. Sobra ba ta tubo? Ha? Sobra ta tubo? Una ang pagdugtong, ma. Silpa, ma. Un, tapno hanyo nga papudpud din namin, ya. Ano nga pa? Alaan tayo dito duma. Ano? Ano? Kabit mo to ken ni kua di CR na. Diyo. Awan aramiden da di kuan. Ay, nagabsen mo tata. Uy. Ang kua. Ano, construction. Ha? Ah, tarantado, loko. Ala na kwartak. Ano may kanti kwarta kaya, bus tayo, orta na jay. Nakaimot. Kasdiay ti aso ni. Agawid kayo ba, Nek? Bumaba kayo no next week? Han? Buhusan nyo orda di ko na. Ay, dajay. Uno ditoy. Sige. Oh, depende ton. No Domingo ko mabuhusan tayo ay poste na jay. Isurom ni Jer Jer aramiden na jay. Pamunto man siripen na jay, engineer, no mabalin nga kuan. Ay, kauneg na.
Pamulang kitaan no bigat siguro. Ano mabuhos? Ha? Chat mo ah, sunan. Uy, ibagam kanya na. Yan, mga ka-construction. Buhusan na lang.
Sibugan amin ay. Di singkaw. Pwede na magpa-deliver ng D4 bukas, sir, kahit 500. Singko. Hek. Basang-basa sa ulan, mga hollow block.
Yan, mga ka-construction, video lang tayo dito sa nating paas sa mga nagdan nating nagawang bahay. Yan. Ganda, oh. So, ito. Akala nyo to siguro grass. Pero plastic. Ayan, napakaganda. Yung kanya. Roman! <laughs> Bibidyo ako! <laughs> Yan si Foreman. So, ito yung bahay na kuwan namin. Picture natin. Yan. Ganda. Por! Ha? Yan, nandyan na. I-install nila. CR, hindi ngayon. Tapos yung kwan na lang, hinihintay, wala kasi. Bukas daw. Nandun, nadagadaganan pa. <laughs> Ayan. Ah, ito? Oh. Diyan, meron. Sige, sabihin ko. Pabayad tayo. Saan banda? Ayan? Yan? Oh?
Di ba may graba ka? May graba ka na? May graba ka na?
Meron. Yan, kinuha niya yung salamin. So, install na yung salamin nandun sa taas. So, ayan, ang nilagay dyan is tubular. Tubular ang nilagay dyan. Tapos sila. Ayan, so, ayan na, ganda. Install na yung salamin. 900 series yan. So, puro kwarto to. Mga unit. Oh, may higaan na rin. Bed. May higaan na rin. Ayos. Bural. Yan. Same coat. Skim coat. Hindi nga to ata? Oo. Ayos ni. Hardiflex lang ata eh.
Alam ko ka na?
Wait.
Tinapos ko sobrang Hardiflex. Naka-sleepy na.
No, pinturahan, pero Hardiflex na 6 mm ang nilagay dito. Tapos I-beam. Yan, I-beam ang nilagay. Tapos lagay yung tubular. Yan, mga construction. So, simple lang. Ano dito? Luwang pa tong box. Ganda na. So, puro mga steel.
Ha? Ah, <laughs> una. So, bali, ginamit dito is grass. Yan. Ganda. Tiles. Ito, wood plank. Nagkamatangay. Yan. Grass. Yan, mga construction, ang ganda ng view. Tingnan natin ang view. Yan. So, Baguio, Celestial Village. Yun yung golf. Aha. So, yan, garden. Garden niya. Kala mo damo, no? Pero kwan lang yan. Grass na kwan. Okay. Ganda ng railings. Simple lang. Yan. Okay na lahat yung mga salamin. Kabit na. Yan. Kasi natin yung ceiling niya, Hardiflex lang to. Yan, may pinlight din siya. Ayun, ganda. So, light materials lang ginawa dito, mga ka-construction. Light materials lang ang ginamit namin dito na kuwan, ang buhos. So, 6 mm, tapos konting pahid ng inepoxyan pa to. Yan, nilagyan na lahat. Epoxy. Tapos to, pinahidan na.
Sa kuwan ng sapatos.
Ganda. Ganda na. Ayos. Mga salamin. Ano natin to? 6 mm to eh. Yan, 6 mm yan. Tapos, ayan, waterproofing. Waterproofing to. Ito is floor tiles. Yan. Ganda, floor tiles. Oh, ganda ng ano, yan, yung CR. Shower. Yan. Oh, ganda. Masyado makita yung kanya. Yan. Ito, floor tiles. Tama lang sa magaan. Pwede na rin dito. Yan, mga ka-construction. Yan. Yan, mga ka-construction, yung mga gustong magpagawa sa renovation, house renovation. Yan, yun lang sa amin. Tsaka, yan. Mga ka-construction. Na tayo sa view. View pa lang. Tapos na ako. Muna ako niya. Para sa akin talaga yan. Kinakabit yung salamin. Yan natin yun. Gawa natin sa wood plank. Haba. Ganda. Yung oxygen. Malan. Ayos. So, yan. Okay na.